Hi guys! So ngayon lang ulit ako nakita kasi dinala ni Papa yung cellphone. So ito na yung ano natin.
Hani na lang ako. Ano
Vlog today. Linis tayong building.
pangalan ng channel natin?
So dun kay Joker 16 at Nash Ivan at dito sa aking GC. Pa-subscribe na lang dyan.
Han na lang kaya pangalan natin, Han, para Harvey and G, Nash.
Han. Timahan.
Ang kay Noah, Hani. Team Han, guys. Mag-na kayo sa Team Han.
Tara na maglaro!
Pagsalita ko.
Huwag kayo dyan magdumi. Part 1 to.
Hindi nagdudumi na lang sa labas.
Pansin nyo na yung Joker 16, please. Yun yung vlog ni Noah. May isa siyang June views.
Yun, may tulo na.
Kuya! Na-post, kuya, na ano ko na yung ano.
Naka.
Guys, so, may linis na doon. Marami pa yung video ni Noah. Pero na-upload ko lang yung part 2, linis.
Huh?
Na-upload ko yung part 2 linis. Hindi pa namin yun ina-edit, kaya pagpasensyahan yun. This is my vlog. Paki-subscribe.
Tara,
Tataas tayo ngayon, be. Char. So, ako nagbabalik. Hi guys, nagbabalik na naman ako. Yan. Shh!
Ito.
Nakita ko sa ano, ang lakas, nakita ko sa video ni Noah, ang lakas ng echo.
Na. My God. Uy, tulo!
Huwag kayo sumigaw ba?
Yun yun. Baba. Sabihin mo sa mama mabuksan yung tubig ng school.
Huwag kayo makikita dyan, mabuksan ang gate valve.
Para makapag...
Pagpasensyahan nyo na kung maingay kami. Yak, ano yan? Sino umihi?
Yung Angie! Angie, kadiri ka!
Bawal pakita sa video na So guys, so positive pronouns, bawal makita yung ihi ni Angie. Kasi pakisantabi sa mga nakaw.
Bili na! Pero sa taas, tingnan natin yung ginawa namin kahapon.
So ganito. Ilalaro na naman sila, pero ganito yun.
Ay, nagdumi sila kuya doon.
Tara na, umakyat na tayo sa taas. Come on, come on, to the radio.
Di, alam, dumi. Hindi tayo dumi na.
Ang dumi guys. Baka kasi sa vlog ni Noah ang linis.
Oh, yung tsinelas, Angie!
Imong.
Sarap umihi. Kadiri ko, Angie.
Sorry guys kung ganyan.
Meron na yun. May tulo na, diga?
Wala pa. Timo, babasa na naman are. So guys, yan na. Hubadin natin yung tsinelas natin. Hubad ang tsinelas. Yan, hubadin po yung tsinelas dyan.
Up nga naman tayo sa basa. Ang lamig ng water.
Mamaya daw tanghali, punta na daw tayong dagat.
Yeah, peke naman yun. So guys, yun na.
Totoo. Hapon talaga.
Hapon na naman, tas hindi naman matutuloy. Hawakan ko to kasi baka mabasa.
Hoy, yung akin! Ayaw ng akin.
Dito na naman tayo sa kayat-kayat. So guys, para medyo may thrill.
Hindi ako maiihi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kadiri. Char. Feeling hindi na ishi.
Yeah!
Yeah, kadiri and G. Binabasa pa.
Yeah!
Uy, abay, ano yun yan ang daspan ninyo? So guys, pasensya na kung malikot talaga yung camera. Wala pa naman dito yung tubig, kaya okay lang. So dito muna guys, sa pinakamalayo. Ay, wag niyo itong babasahin! Hindi yan waterproof. Char. Ito ang tsinelas mo, hampasin kita. Hubarin mo yan! Ay, kailangan na iihi. Uy, wag niyo babasahin yung camera ko!
Ay, ba't tumulong ka naman? Uy, tama na pagbabasa, babaha na naman.
Hoy, dito kayo kumuha ng tubig!
Tama na, ang dami ng tubig. Noah, alis dyan!
Gusto na!
Ah! Doon sa loob din eh!
Hi guys! So, pasensya niyo na kung nag-aaway-away kami dahil talaga mga buhay.
Ay, tama na.
So, wait, tapon muna natin.
Tama na nga!
Ay, oo, baba na. Paki ko, Ay, meron kasi tayo dyan. Bumaba ka. Para
Ay,
May tubig lang.
talaga. Huwag niyo babasahin yung camera.
Harvey, ba't dito mo nilagay ang cellphone mo? Harvey! Harvey, ba't dito mo nilagay ang cellphone mo? Basang-basa na dito, oh.
Kunin mo, pag di nabasa.
Ikaw na. Puro, alam na, puro basa dito, oh.
Ha?
Kaso, ang daming basa dito, ha. Ba't ko na nilagay? Oh. Puro basa papunta doon.
Sino ba ibinasa?
Basa na ito.
Dito, hindi pa naman ito basa, oh. So, guys.
Oh, natulo nga.
Oo nga, ga.
Ito sa'yo, huwag sa maghigit ng ano.
So, yan na. Hindi naman yung mic. Yung mic lang ang imposible. Kasi nangyari ito sa cellphone ko dati. Kay mama naman ito sa phone. No, wag ka na kumuha. Di na nga lang sa baba. Dito ko na lang ilalagay, ha. Di pala kami kita.
Yan! Saan mo ilalagay? Ba't nandun sa babo? Nagdala ka doon.
Sabi hindi na kumuha ng tubig ang kukulit. So guys, pagpasensya nyo na talaga yung camera. Oh! So hanggang dito muna guys. So bye-bye. And good bless. Bye guys. So yun na ang tour.